Mga apo, samahan niyo ako pumasok sa imburnal. Baka pumaldo tayo, bigyan tayo ng eighty K. Wee! Mas mabilis pa to sa M R T, mga iha!
Totoo pala ang sinasabi ng matatanda na pag umuulan habang maaraw, may kinakasal na tikbalang.
Pahirap na ng pahirap ang pagtukoy kung artificial intelligence o A I-generated ang isang video. Marami ang humahanga, marami ang naaaliw, pero marami rin ang nalilinlang. Kadalasan ginagamit para manloko ng publiko, lalo na sa usaping politika. Kaya naman maging ang senador at ibang politiko hindi nakaligtas sa A I deception. Pero paano nga ba malalaman kung A I-generated ang isang video? Ayon sa Foundation for Media Alternatives, may ilang paraan para tukuyin ito. Una, tingnan ang mukha ng subject. Napapansin mo bang habang gumagalaw ang ulo nito ay tila nag-iiba ang mukha nito? Minsan, parang natutunaw o may parte ng mukha na gumagalaw ng hindi natural. Pangalawa, pansinin ang balat. Masyado bang makinis o di kaya sobrang daming wrinkles? Baka gawa ng A I yan. Dahil madalas, hirap ang artificial intelligence sa natural na texture ng balat ng tao. Pangatlo, suriin ang anino. May mga anino bang parang wala sa lugar? Posibleng senyales yan na peke ang video. Pang-apat, bilangin ang daliri at tingnan ang katawan. May kulang o sobra bang daliri? O baka naman may kakaibang hugis ng kamay o parte ng katawan. Karaniwan, ito ang mga epic fail ng A I na madaling makita. Panglima, pansinin ang damit at accessories. May mga damit na tila hindi pantay, parang mali ang tahi at tila lumulutang. Isa rin itong katangian ng A I-generated content. Pang-anim, pagmasdan ng bigote, balbas o buhok sa muka. Kung parang dinikit lang o mukhang drawing, hindi tunay yan. Madalas, hindi makuha ng A I ang realistic facial hair. Pang-pito, suriin ang pagkurap. Napansin mo bang hindi kumukurap ang subject? O kaya naman dumadalas at sobrang bilis? A I din yan. Minsan, nakakalimutan ng A I na ang tunay na tao ay normal lang ang pagkurap. At panghuli, tingnan ang galaw ng bibig. Kapag parang delayed o hindi tugma ang galaw ng bibig sa sinasabi nito, delikado yan. Madalas itong senyales ng deepfake o A I-manipulated video. Kapatid, sa panahon ng disinformation at A I manipulation, maging mapanuri sa bawat impormasyon. Bago mag-share, obserbahan muna. Huwag basta-basta maniwala dahil sa mundong halos lahat ay pwedeng pekein, ang pagiging mapanuri ang ating proteksyon.